Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Ayan ang ating ibon. Ayan, fully condition naman sila. So goods na goods. Ayan kung makikita ninyo, wala silang sakit kahit pagkatapos ng ulan mga kalapatids. Ayan o. Ayan, kitang kita nyo, goods na goods. Merong ibon yan o. Yung mga ibon mga kalapatids. Oh. Yung mga ibon na galing ng Mindoro ay nag-iikot na dito mga kalapatids. Medyo stuck na sila. Kaya kung magpapakawala tayo, marami tayong madadagit mga kalapatids. Pero hindi natin gagawin yun mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, ano. Ang dami kasing mga ibon na nagliliparan mga kalapatids. Yung galing ng Mindoro mga kalapatids ay nagdumadaan na dito. At yung iba naman umiikot na lang dito mga kalapatids. Yung tingin ko, yung mga hindi kayang umuwi mga kalapatids. So yun. At magpapakain na nga tayo. At alas 5 na nga mga kalapatids. Maya maya nga ay pakakainin natin yan mga kalapati natin. So healthy naman sila dahil nga tuloy-tuloy ang pagbibigay natin ng every other day ng Amoxtin mga kalapatids. Wala yung palya kasi maganda yung Amoxtin para sa kanila mga kalapatids. So yun ay pwede nyong kunin para gawing pang maintenance or hindi. Nasa inyo yun mga kalapatids. So pakakainin muna natin sila. Babalik ko sila sa inyo maya maya. Let's go. So yun nga mga kalapatids, ano, nabigyan natin sila ng kanilang patuka. Bali padalawang takal na nila yan mga kalapatids. Bali 12 yung binigay natin sa kanila bawat isang feeder mga kalapatids, ano. 12, tig 12. So bali 24 mga kalapatids. So labis na yan ng isa mga kalapatids. Labis na ng isang takal. Goods na goods na yan para sa kanila mga kalapatids, ano. Ayan, oh. Oops, mawala ka pa. O ayan mga kalapatids. Ating ibon, tingnan mo kung gaano ka-healthy, kung gaano kalakas kumain. Parang hindi kumain na magdamag mga kalapatids, ano. Pangagaw. Maganda pa rin ang digestion nila mga kalapatids. Basta ang inyong ibon, yung maganda ang digestion, nabubulol pa mga kalapatids, eh ayos na ayos yan kahit magtag-ulan at magtag-init. Kasi ang mahalaga dyan, yung digestion nila ay nakakatunaw ng pagkain mga kalapatids. Yan o. Makikita nyo, kagulo. So hintayin na nga lang natin yan maubos bago mabigyan natin ng tubig mga kalapatids. Bibigay pala natin sa kanila ay Amoxtin mga kalapatids. Yan o. Goods na goods na yan. So sasara na natin. Mamaya ko sila babalik sa inyo mga kalapatids. At dito naman ay tapos nang kumain mga kalapatids. Ayan o. Tapos na, sinasaid na lang nila yan mga kalapatids. May mga mananaid dyan. Ayan o. So dito ubos na rin. Dito ubos na rin. Yun o. Sinasaid na lang. Ito paubos na rin mga kalapatids. At doon mga kalapatids, magdadagdag lang tayo ng isa para dun sa dalawa dito. Eh magdadagdag tayo ng isa kasi isa lang nailagay natin. At dalawa ngayon. At the same time mga kalapatids, ito yung ating ibon. Yan, kumakain sila. Goods na goods, lakas kumain, no. Walang tigil, oh. So yung mga nalaglag na patuka kalapatids, ay itatapon na natin. Hindi natin ibabalik sa kanila kasi magkokos pa yan ng bulate. Kagaling-galing at wala tayong sakit, iwas gastos. So ayun mga kalapatids, ano, babalik ko sila sa inyo maya-maya kapag paiinumin na natin ang Amoxtin mga kalapatids. So yun, Amoxtin. So let's go.
Papainom na nga tayo ng kalapati natin mga kalapatids, ano. Yan, bibigyan na natin sila ng Amoxtin mga kalapatids. Ito na lang yung natira. Pero goods na to para sa kanila. Ipandagdag naman tayo dyan. So ayan, bibigyan na natin. At nag-aabang na yan. Kanina pa yan. Uhaw na uhaw mga kalapatids. Yan o mga kalapatids. Hala, subsubang magaling mga kalapatids. Kitang-kita nyo naman oh. Subsuban, busog na busog yan mga kalapatids. Kita nyo naman oh. Ito, hindi pa nainom. Ay, inom na siya. Mauubusan ka. Bahala ka. Ay, kita nyo naman yan mga kalapatids. Talagang subsubang magaling. Talagang like na like nila ang Amoxtin mga kalapatids. Ayan. So hintayin na nga lang natin maubos yan at lalitan ulit natin ang panibagong Amoxtin. At eto naman yun mga kalapatids. Ayan oh, mga kalapatids, meron tayong reserva. So yan, para meron ka silang mainom hanggang umaga mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, ano, dito ko natatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Alae Nation Vlogs, at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Salamat sa patuloy niyo pagsuporta dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Bye-bye!